Tito, meron din dito. Reftub ulit. Ano to, stock water mo?
Stock water ko yan. Uh, hindi kasi ako nagre-rekta tubig ng gripo eh.
Mm. Ito na mga Otits. Ano to? Gold dust?
Uh, mga ordinary molly. Ito na yung, ah, lumayo eh. Ayan, nasa ilalim. Green na kasi yung tubig, Otit, kasi nandito siya sa outdoor eh.
Hindi ulan araw na to dito.
Ulan araw yan. Tiba yan, Otit.
Mm. Buti walang na ano sa ating mga bata niya, naglalaro.
Wala naman.
Actually, ano nga eh, libre sandok nga eh. Oh. Libre sandok. So, nasa labas lang yan mga Otits, oh. Nasa labas lang yan ng bahay. Pero huwag niyong tatangkihin kasi may C C T V dito eh.
Dati kasi <laughs> nag-out tayo ng hornwort. Ngayon, hindi na muna kasi pinapatubo ko muna sila. Konti na rin eh.
Oh, walang araw ngayon.
Oo.
Tapos pasok tayo ulit, Otit. Pakita nga natin yung ano. Ito sa loob. Oh. Siyempre ngayon si Otit, meron na rin siyang monster tank, oh. Ilang galan siya na, Otit?
seventy-five gallon.
Pang grow out, no? Pang grow out ng mga P K B M mo.
Pang-grow. Ah. Bali, mura ko lang siya nabili. Tapos, uh, basag siya. Tapos, sobrang pangit niya. And then, nirepair ko na lang. Dati kasi nakalagay dito, epoxy. Ang kapal ng epoxy nilagay nila rito. Tapos doon sa may ano, sa likod nito. Ah, uh, ayun, uh, nirepair ko na lang. Uh, inayos ko na mismo kasi nagawa naman ako ng aquarium.
Kasi di ba yung kwento mo, Otit, parang kaka-start mo lang mag-isda, no?
Ah, uh,
Pero ngayon si Otit nagawa na ngayon ng mga aquarium.
nagawa ng aquarium.
Ka- karamihan dito, Otit, yung ibang gawa mo, yung iba dito aquarium gawa mo na, no?
Ah,
Sampulan mo nga kami, Otit.
kasi wala ako ditong biniling brand new. Puro ano lang, uh, repair, second hand, kiskis pahid, tapos gawa ng tank. Yun lang mga ano ko. Ah, uh, ayan, ito. Tapos ito, yun yung mga ginawa kong tank. Tapos yung iba, mga naka-out na sa tropa minsan.
Hmm.
Ayan. Nagre-repair din ako ng mga tank kung gusto niya.
Sumiservice ka din, Otit, no?
Ah, uh, service.
Naghahunting ka rin ng tubi.
Hunting ng tubig, moy na kahit anong live foods pag uh, may time. Kasi ngayon, uh, medyo maulan-ulan, medyo focus lang muna sa isdaan. <laughs>
Yon, kasi si Otit minsan, pag mangunguha ng tubi yon o D A P niya, ano, naglilista yan sa G C, nagpapalista sa G C, tapos payment first.
Ah, okay. Payment first.
Payment first.
Ah.
Tapos, syempre, para hindi sayang yung effort ni Otit, mamaya, hindi nyo kunin, tapos, di ba?
Ah.
Pero at least, di ba, mapapakain mo sa isda mo.
Ah.
Pero dito mga Otits, kahit malamig, eh madami pa rin bagong silang na fry. Ayan, no? Kahit malamig yung panahon, si Otit, siksik-liglig umaapaw pa rin. Kasi nga, di ba, yung mga gapi natin, gusto nang maiinit na panahon, yung mga ganon. Ilan na halos strain mo ngayon dito, Otit, gapi?
Um, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, fourteen.
fourteen na strain.
Ah, fourteen na yung strain.
Tapos grabe kalalaki yung mga gapi mo, no, Otit?
Oh, malalaki na yung mga breeder niya. Ah, ito na, ah, big mama na.
<laughs> Pero may asim pa.
May asim pa yan.
May asim pa.
Habang tumatagal naman, dumadami sila pag nanganganak eh.
Ayan, tignan nyo, ang lalaki din, oh. Tapos dun sa kabila, ang lalaki din. Ito, ito yung mga babae. Ito pala, yung nag-iisang babae lang. Ang laki na din. Ito.
Tuxedo.
Tuxedo ko, ang laki. Kamusta pala anak na ito, Otit? Nung nakaraan punta ko dito, may anak to, di ba?
Andyan pa rin. Uh, hindi ko muna naiiwalay. Siyempre, naubusan tayo ng lalagyan. Pero hindi naman nila kinakain.
Hindi, Otit, yung isa. Yung isa, yung lumabas sa short body. Isa na yun?
Lumabas sa short body?
Oo.
Eto to.
Ah, dito mo nilagay.
Ah.
Ayan siya, mga otits, oh. Sobrang liit lang. Parang yung ina-out ko lang, otit, na ano, snake skin koi. Short body, ang liit, oh. Tapos, mga otit, naaalala nyo ba nung unang punta natin dito, yung mga swordtail na malalaki? Hindi po yung feeders na goldfish, ah. Bale, ayan, mga otits, oh. Ang lalaki pa rin. May nabawasan, may nabawas na ba dyan?
Meron na, Otit, yung mga breeder ko. Uh, na-out ko na siya.
Ay, ibang batch na to.
Iba na.
Ah.
Uh, second, ano na to. Uh, halo-halo na rin naman sila dyan. Pero marami ng juby dyan, Otit.
Mm, ang ganda rin na ito, mga otits, gawing grow out. Para siyang ano, bed. Yung, ang tawag doon? Yung parang grow out siya na bed type siya.
Hmm.
Pahaba. Shallow tank. Parang ganun siya.
Customize lang. Uh, nakuha ko lang yung salamin. Tapos, syempre, binuo.
Nakuha?
Oo. Tapos binuo. Ito, jello, jello silang to, Otit. Pinagdugtong-dugtong ko.
Bali, diyan ka nag-practice-practice.
Oo, ito, tapos pinag-practice ako. Ano siya, mahabang jealousy. Yung nasa ilalim, pinagdugtong-dugtong ko lang yan. So, okay naman ang kinalabasan. Wala namang naging leak.
Mm.
Uh, maganda nga tingnan. Pero itong gilid na to, buo to. Ay, hindi.
Mm.
Ano rin. Yung pala yung buo. Ito pala, no. Jealousy rin yan, Otit.
Ay, dinuktungan mo lang din to. Ito.
Oo, oo.
Okay, ah.
Dugtong din yan.
Suwabe, no?
Hindi man nalata eh.
Hindi halata.
<laughs>
Alam nyo na, mga otit, sa trese. May nagawa ng aquarium. trese Cavite, dito lang sa Bria yan.
Bumili lang ako ng gantong lagayan sa ano, junk shop.
Magkano nang ganyan ngayon, Otit?
twenty pesos lang isa. And then, naghanap na lang ako ng submersible na, kasi ang hirap, mataas eh. Ang hirap niyang ano, naghanap ako ng mas mata mas malakas na watts ng sword para mapaangat ko lang yung tubig.
Um, oo. Sakto yun sa'yo kasi nangunguha ka talaga, hunter ka.
Ah, sakto siya, saka hindi siya matakaw sa tubig kasi halos isang galon lang lagi ang pinapalitan eh.
Tapos, yung mga...
Tapos laglag na lahat ng dumi.
Mm, nandun, sinasala dun sa, ano bang, anong pang-filter mo dyan?
Gravel, saka ano, naglalagay ako ng charcoal para hindi mabaho yung uh, charcoal.
Hindi malansa.
So, ayun mga Otits. Siyempre, pag nag-out si Otit, ako nakapag-try na rin ako ng tubi ni Otit eh. Pag nag-out si Otit, malinis. Nililinis mo pa kita mga Otit yung gamot mo.
Ah, uh, bumibili ako ng tetracycline, eh naubos na. Ngayon bumili ako ng ano, Metrosol, ah, uh, met, uh, Metronidazole.
Metronidazole.
Nalil, nabubulol kasi ako.
So, ayan o.
Ay, tata, tata.
Ayan o.
Ay.
Kaya sureball na sureball lang inyong mga tubifex na malinis. Dahil na-treat mo na ni Otit bago yan ano, ipaship.
Ah, uh, baka hindi tayo nag-out ng ano, ng mapapahiya tayo.
Oo. Yung nalalabsak-labsak na Otit.
Ah,
Otit, ano pa yung dapat abangan dito sa palaisdaan mo?
uh, ah, uh, ito, ito, mga crayfish ko kasi meron na ako mga buried.
Tilapia, ito.
Uh, abangan nila yung mga craylings kung gusto nila ng craylings.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Abangan na lang nila. At hito, may nag-aalaga din ako ng hito.
Hito, tilapia. Doon sa kabila, meron.
Uh, nasa kabilang, uh, kabilang bakanting lote ron. Tapos tilapia, uh, halos food consumption na lang eh, konti na lang.
Mm-hmm.
Ah, uh,
<clears throat> Otit, saan ulit matatagpuan to, Otit?
uh, Bria Homes, thirteen, Barangay Inocencio, Block five, Lot twelve.
Otit. Ayan. Tapos, ang pangalan ni Otit sa Facebook, June Ray.
Junrey Hijara.
Yon.
Ah, follow nyo ah, follow ah.
Ayan, June Ray Hijara. May nabubulol din ako eh. <laughs> June Ray Hijara. Hijara.
Ah, uh, ah, message nyo na lang ako doon sa aking Facebook account. Ah, active naman ako madalas para makikita ko rin kung ma, kung interesado kayo sa mga isda ko.
Isda. Tapos sali natin sa G C, pare.
Ah.
Sali natin sa G C para marami tayo.
Ah.
Otit, almost two months ko na hindi natatanong to. At dahil malapit-lapit yung pinuntahan ko, kung ang tawag sa nag-groomer, groomer, ang tawag sa nag-show?
Shower.
Shower! So yun mga Otits, kita-kita sa susunod na vlog. Maraming maraming salamat sa inyo. Peace sa lahat.